May nag-aaway pa rito. Oh. Nandito ako sa Diwata Pares at saka sa Kaengkanto. Uh, may nag-aaway pa rito. Ayan o. <laughs> Ayan o. Nag-aaway pa sila. Ayan o. Ayan o. <laughs> Nag-aaway. Ayan o. Ikot tayo dito sa Diwata Pares. Maluwag na maluwag na yung Diwata Pares. Konti ang kumakain. Hindi katulad ng mga nakaraang mga ilang buwan na pagka ganitong oras ay punong-puno talaga siya. Ayan. Konti ang tao. Hindi na ganun kadami. Baka sa Quezon City marami. Hindi na siya ganun kadami tao. Kahit dito sa Encanto Paris wala na rin eh. Ayan, tahimik na. Wala na. Hindi na ganun kadaming tao yung mga kumakain dito. Iikutin lang natin to. Wala pati booking. Ang hina pa ng booking. Ayan. Yes, wala na talaga. Tahimik na talaga siya. Ah, wala na, maliwanag na ang buhay. <laughs> Sa Diwata.